Uy, may chicks. Hi miss. Bago ka lang ba dito? Pwede ba kitang makilala, binibini? Snub naman ni ma'am. Ah, miss, gabing-gabi na at saka delikado dito para sa mga katulad mong magandang dilag. Ah, naliligaw ka ba? Hatid na kita. Taga-saan ka ba? Dito. Dito?
Dito ako pinatay.
Lead me, Lord.